Hello guys! Ayan, Al Wahda Mall. Dito kami dumaan, naglalakad-lakad kami. Sinundo namin yung aking asawa sa bus station. Ayan, yung kasama ko. Si Tita Yoli. Ayan. Ganda ng pailaw dito sa hotel. Ayan po. Ay, napakaganda ng ilaw. Ayan. Ayan po. Ayan, ang ilaw. Wow, ganda. Oh, Christmas tree malaki sa loob. Ayan, Grand Millennium. <laughs> Grand Mille- Millennium. Walang ano, ayan. Oh, Big Lulu. Ayan. <laughs> Grand Millennium. Millennium. Hindi ko pala nakuha na. Akala ko ano. Salita ako ng salita. Ayan po, ang Lulu na malaki sa Abu Dhabi. Ayan ang underpass. May underpass pala dito. Ay, dadaan pala kami sa underpass. Ayan pa, napakahaba ng ano, IKEA pala yan. Ayan. Home, home center. Napakataas ng building. Ayan po. Ayan. Ayan yung Grand Millennium. Ayan. Napakataas po. Ayan yung mga kasama ko. <laughs> Naiwan na daw ako. Siyempre, video-video para naman may <laughs> sinundo namin sa <laughs> bus station. <laughs> Ayan po, naglilinis sila, oh, gabi. Madaling araw sila naglilinis dito. Para walang taong dumadaan. Pero kami dumaan. <laughs> Tumawid lang pala kami na underpass. Ayan. Ay, dito kami sa katapat. Ayan. Ayun si Apo, oh, sinundo ang kanyang lolo. Buhat-buhat galing bus station hanggang sa bahay. <laughs> Walang pagod ang lolo. May trolley naman, ayun. <laughs> Ayan, yung mga kasama ko. Ayan, snobbish yung isa, oh. Ayan. Malayo-layo pa kami. Ayan. Ayan pa yung mga ano.
Baka nakalimutan ko pa yung susi ng bahay.
Ayan. Thanks for watching.
Baka wala kang susi ng bahay.